Ah, may ano sila, may picnic sila.
Hmm. Yun, isang pamilya lang yan o ano.
Hindi, ano yun. Ang dami niya. Ganon din lang sila parang magkaano.
Magkakaibigan.
Katulad ng mga Pilipino.
Hmm.
Ano hindi mga mga Indian yan eh.
Mga Indiano eh.
Mga Bangladesh siguro yan rin.
Understand.
Mm.
Kakamukha eh, no?
Oo. Magkatabi lang kasi yung India tsaka Bangladesh eh. Tsaka Pakistan. Sunday, eight forty-two ng umaga mga dre, no? Uh, punta kami sa Home Depot. Ang bilis na mag, ano, magpatakbo. May tatlong bus sa likod mga dre, no? Ah, uh, mag, parang ano, may trip, may tripping yung ano, mga Bangladeshi.
Now turn right onto Avenue Victoria.
Pag mga Pilipino ang sasakay sa bus dito, tapos may mga edad, ano yun eh, ang tawag dito?
Pa-U S yun, no?
Ah, pakasino yun. <laughs> Magkakasino sa ano, sa, sa U S minsan mga dre, no? Kasi malapit lang dito eh. Nakasama na rin ako one time sa casino dun eh. Tapos, ah, uh, hindi ko alam kung saan ako nanalo ng ano mga dre, no, ng, ng four thousand eight hundred eighty-eight dollars sa casino one time, no. Ayaw ako agad talaga eh. Ah, uh, paano yon? Hindi ko nga alam na ano eh, hindi ko alam na parang nanalo ako nung pagkakataon na yon mga dre, no. Kasi ang taya ko lang nung forty cents lang eh. Parang nagpapalipas lang ako ng oras eh. Tapos maya maya biglang kumurap yung ano, yung screen, no. Tapos pagtingin ko, yun, ang dami ko ng pera sa ano. Ay ko, ano to? Totoo ba to? Tapos in- in- in-exit ko na mga dre, no, kinuha ko na yung panalo ko. Tapos ayun, umayaw na ako. Tapos ayun yata yung ano rin ginamit natin nung ano, yung first time na nag-Toronto tayo.
Oo.
Panalo ko sa casino yun eh. <laughs> four thousand mahigit.
Pag ganun, di ka na maglalaro ulit eh, no? Talo ka na lang.
Wala na, hindi na ako nag-ano. Kasi dati mga dre, sumasama kami sa ano eh, sumasama kami sa sa biyenan ko ba. Uh, kasi minsan sila yung nag-organize ng patripping papunta sa mga casino. Kumbaga, uh, magbabayad lang, magbabayad ka lang ng twenty dollars. Tapos pagdating mo sa casino, bibigyan ka rin nila ng twenty dollars na pang play. Yung ganon, <laughs> parang break even lang. Ano lang yun, kumbaga, uh, libangan lang. Kasi nga, nakakainip eh mga dre, no, pag wala kang ano, walang gagawin pag weekend.
Ma-, mabilis makainip. So ganun yung karaniwang ginagawa rito. Lalo na yung may mga edad.
In two hundred meters, turn right onto Boulevard Édouard Montpetit.
Ayan. Tsaka I think pag nakapagdala sila doon ng isang bus na tao sa, sa casino, somehow meron din silang nakukuha eh.
Now turn right onto Boulevard Édouard Montpetit.
Bakit? Ano oras ka ba nagigising, Rain?
Now turn left onto Rue Lemieux.
Mga six, five.
Ang aga magising.
Ano yun?
<laughs> Ang aga magising.
Kung may pasok, mga four, gising na ako.
Kasi maaga ka natutulog.
Hmm.
Wala, nakakatulog ako niya mga eleven or twelve na kahit may pasok eh. Tapos gigising ka ng mga ano.
Mga five.
Parang hirap na ako gumising ngayon ng ano, ng alas kwatro. Alas singko yan, kayang-kaya ko yan. Pero alas kwatro. Haba ng kahoy na kinuha namin mga dre, no? Uh, dito na kami magpuputol. Kasi pag treated, pressure treated yung binili yung kahoy, ayaw nila magputol eh. Kasi sa, sa chemical. Kaya, uh, kaya problema pag sobrang haba eh. May dala naman akong ano, may dala akong pangapamutol, kaya dito namin puputulin. Ito yung gagamitin namin sa hagdan mga dre, no?
Teka lang ah.
Sige, pasok mo.
Teka, lalagyan ko ng gloves.
Well. Eh, angat mo rin, angat mo. Hindi ganyan. Ibaba, push mo pababa. Yan. Okay.
Balik na tayo. May martilyo ka dito?
Meron pa akong isang tigre. Ano yung mga muna to rin? Hinaya mo pataas. Huwag mong persahin ah. Baka...
Okay na?
Teka lang.
Uy, bulok na pala ata.
Puro bulok yan, oh.
Paano natin i-screw yan? Tataasan natin?
Hmm. Palitan kaya natin ano.
Lahat?
Putulan natin.
Ay, oo. Kung may extra tayo, no?
Meron.
Lagay natin dito.
Meron ito. Kaya mo na yan, Rende.
Ha?
Okay na. Kaya mo yan.
Papalitan ba natin to?
Hindi.
Parang bulok na.
Baka maano, madamay mo. Teka.
Tintin na natin.
Ayan pala, konti na lang.
Paano natin ilalabas?
Yung pinagputulan lang, kasi ano yun eh, pressure treated na yan eh.
Ah.
Ito rin. Yan na.
Ay, pa ba?
Okay na yan. Sige, slowly.
Baka tumabingi rin ah. Di ba? Okay lang? Sige, layan mo pa.
Ayan.
Oh, sige. Basta, okay.
Okay lang.
Oh, sige.
Hirap iskunto lahat ah.
Ayan. Okay. Sige pa. Ayan.
Ganyan ba? Oo.
Ah, ah, ganyan. Ang gagawin mo, screwan mo muna sa gilid.
Meron ba sa baba?
Ito maiksi lang.
Iyo.
Tingnan mo nga kung, kung hanggang saan aabot yung maiksi. Pwede.
Hindi lalabas.
Sige. Nako, teka lang rin. Baka tumaas yung ano natin.
Hagdan?
Oo.
Try mo kaya yung kahoy.
Dapat ibaba natin konti. Ah, okay. So, okay lang tayo rito. Ganyan. Okay. Paano ba ito? Pa rin. Tingnan niyo yung level ng deck nila mga dre, no? Ah, mababa na rito pag ganun na. Oh. Eh, masyado ng malaking trabaho pag, pag pinantay pa namin yan. Rain, dito ka muna sa labas, Rain. Try mo yung sa labas muna.
Bakit gumagalaw?
Ito. Ito. Lagyan mo dalawang mahaba. Oh. Ah, lalabas pala pag mahaba, no?
Walang takip dito, di ba? Ay, maglalagay tayo ng kahoy.
Hindi, yan, maiksi lang, maiksi. Okay lang yan.
Sa gilid.
Hindi tayo nakabili. Ano nga to? Ah, one by four?
Ano na natin pa yung ganyan bago natin i-screw?
Hindi. Ah, uh, paano ba?
Una yung ano.
Oo, pwedeng ganun.
Kaya lang, ang awkward na ng susunod mong cut.
Hindi naman. Kasi, ano mo ah,
Dalawa eh, di ba? Sakto ba? Parang mas magandang nakaloob yan eh. O nakapatong lang. Ah, nakapatong lang pala.
nakapatong talaga, di ba?
Hindi, nakapatong kasi sakto pag nakapatong, di ba? Diba?
Nakapatong. Hindi. Tapos,
Nakapatong na lang, no?
so meron tayong nosing, di ba?
Talaga.
Di ba?
Meron na to?
Oo. Ah, alisin mo yung ano, mga papel. Tapos, uh, ewan ko kung makikita mo na kung nakabow yung, alam mo di ba ang rules, di ba? Pag naka, nakabow, dapat nasa taas yung kurba niya para pag tinatapakan mo, habang tumatagal nagpa-flat siya, di ba?
Ah.
Uh, habulin mo yung flat dito rin ha, sa ano, dito sa, sa labas. Dito dapat, dito yung, dito yung flat.
Ah, okay. Ah, okay. Okay.
Dito, okay lang siguro kahit naka,
Dalawa na to ikakabit ko? Hindi mo na ikakat? Ah, okay. Na ganyan. Tapos nakatago yung ano.
ah.
Sa iba. Eh, ibang gawa ito. Feeling ko hindi naman na ano. Hindi, kulang pa sa square. Yung, yung sa isa sa pinakataas.
Kailangan siguro natin lagyan ng ano to.
O dito.
Saan na yun? Oh shit!
Ayun pala, okay, okay na yun.
Dapat, ah, uh, hindi. Sukatin mo nga yung taas niyan mula sa taas nito. Ito, hindi, hindi. Mula rito rin. Kung gaano kataas yan. Ay, may ano yan, di ba? May metro yan, di ba?
forty-five three fourths.
Wala.
forty-five three quarters.
forty-five, ganun din dito. forty-five three quarters.
Ah.
Ah, forty-five three quarters. Ano? Parang walang tibay eh.
Mga ano?
Ah, hindi. Lagyan natin dito. Ito rin, no? Okay na. Sa'yo may ikse.
Tsaka tatakpan naman natin.
Oo nga pala.
Tumagal.
Okay na. Oh, pakita mo yung ginawa mo rin. Paliwanag mo. <laughs> Kung ano pang gagawin mo. <laughs> Okay na ba itong deck? Okay na pala ito eh. Ay, hindi. Yung, yung pa talaga rin. No? Tingnan mo. Biski itong upuan, no?
Oo. Pero yun nandun, di ba?
Diba?
Okay na. No?
Dito, okay na tayo.
Ito lang.
Ang problema ko mga dre, no? Eto, yan. Kahit man lang sana mapinturahan yung kalahati niyan. Ganon din dito. Ayan, o. Pero, uh, babalik pa kami kasi kulang pa tayo ng kakahoy, di ba? Ng materyales.
Para isang pintura na lang, sayang yung brush eh.
Oo. Uh, so, yan mga dre, no? Uh, okay naman yung gawa namin. I think uh, matibay na, no? Kumpara sa inalis namin. Ang problema nga, ang problema ko lang, eto, kasi dito, yan, oh. Hindi ako pantay rito kasi wala na, ano na to, gapok na yung mga deck niya, mga dre, no?
Malubog na nga oh. Teka mo, ito nga oh, lumubog na oh.
Oo. Eh, ano na to, palitin na talaga to. Ayan, oh, may ano na, oh, may halaman na, oh. So, matibay yung hagdan.
Baka buhay pa yung hagdan. Ito, wala na yun.
Mm. Mm. Pero yun nga, no, uh, kailangan pa, pa namin nung kahoy para rito, yung blocking dito mga dre, no. Uh, malaking bagay din yung pampatibay din yung pampa-sturdy ng, ng deck. Konting kembot na lang to. Uh, ewan ko kung anong balak niyang gawin dito, di ba? Uh, wala na to.
Bibili kaya tayo ng ganito? Kaya lang, panibagong trabahuhin na naman yun, eh, no?
Hindi, nai-screw lang yun.
Ha?
I-screw lang eh.
Pagod na. <laughs> Ayoko ng ano eh. Ito yan rin, no? Ganito eh. Ayoko na eh. Ayan, ang daming cut niya, no?
Wala ba nabibiling ano niyan?
Yung screen na lang, no?
Oo, wala ba nabibiling ganyan na mismo?
No? Hindi, yung, yung mesh na lang na ano. Di ba? Ganun na lang. Wag na ganyan. Ayoko na mag ano.
Gusto mo, takpan na lang natin ng kahoy din yun.
Hindi, yung mesh na lang, yung mesh. Okay mga dre, ah, tapos na kami rito. Bali, babalikan na lang uli namin para sa pintura tsaka yung kapirasong kahoy nga. Ilang piraso yun rin? thirty-two na. Eto, pakisukat nga ito rin. Yung kapal nito. I think ano to, one inches eh. O three quarter. Ilan yung kapal? Uh, five and a half.
Five and a half to eh.
Tapos yung kapal. What?
Three, three quarters.
three quarter. five eight. five eight. five eight.
Oo, five eighths.
Dami pa natin basura. <laughs> Okay? Tara. Hindi ako makatiis mga dre, no? <coughs> Hindi makatiis. Kailangan lagyan talaga ng ano. Okay. Oh. Ano ako na dyan?
Ano?
Ikaw, gusto mo ba? Ano ako na. Mainit dyan eh. Naiya ako sa'yo eh.
Ano?
<laughs>
Ah, sa isa.
Yan talaga yung weakest link, no?
Doon yun sa ano yun, sa bato yun eh.
Pader. Hindi lalagyan natin yan. Pagbalik natin. Wala pa palang mga screw rito rin.
Kaya,
Ito. Okay na yan. O, para mga dre, ito lang gagawin namin. Tapos screw namin konti. Tapos, uh, uwi na kami. Kasi maitim na ako. Baka hindi nyo na makilala. Diba? Pero pogi pa rin. <laughs> Okay rin, paki-screw na lang to. Inabot tayo ng ano, eight, six, six hours, twelve hours.
Ano kasi
Dalawa tayo eh. Di ba? Pagtingin nila, di ba? Oh, ang laki ng improvement ng ano nila. Kaya nakakatuwa pag nakita mo yung ano, yung ginawa mo. Kumbaga, nagbubunga ba? Hindi yung adjust ka ng adjust. <laughs> Adjust.
baka natin pinturahan para isang pintura na lang.
Oo, isang pinturahan na lang. Uh, inisip ko magbibill na ako. O wag na muna.
Oh.
Kung tapusin na muna natin, no?
Oh, tapusin natin para isa na lang.
Oo.
Kaya lang baka magulat yun.
Ano yan man? Siyempre mga dre, bago matapos ang linggong ito, hindi pala matatapos to nang hindi ako naghuhulog ng paluwagan. Maaga pa naman, alas dos pa lang. Pero yun nga, dahil may pasok bukas, kailangan na rin magpahinga. Medyo nakakapagod din yung ginawa namin kanina eh. Uy, daming bisita oh. Pwede ka ba sumama sa video? <laughs> Thank you ate ah. <laughs> Ganun lang mga dre, no? Ganun lang kabilis. Paluwagan, paluwagan. Ano yan? Madaming ano, maraming kasali dyan mga dre, no? Kumbaga, linggo-linggo may sumisweldo dyan na apat na tao. At yun ay nangyayari sa loob ng buong isang taon mga dre, no? Ganun kadami yung kasaling tao. Kaya alam niyo yun, ah, kumbaga marami ring ano eh, marami ring natutulungan yung paluwagan na yan mga dre, no? In a sense kasi, kahit pa paano, kung kulang ka sa pera at nakapagplano ka ng maganda sa bakasyon mo, eh di kahit pa paano, pwede kang makiusap siguro na pwede bang ano, sumweldo ako sa ganitong, sa ganitong buwan, nang sa ganun magamit ko yung pera pambakasyon. So imbis na mangungutang ka nang may tubo, hindi ka na mangungutang, di ba? Na-advance mo nga lang mga dre, no? Pero somehow, malaking tulong eh. Kung may mga ipapagawang bahay, yan, pwedeng pwede rin yan mga dre, no? Kaya hindi mo masasabing ano eh, hindi maganda yung paluwagan. Uy, three percent na lang battery ko. Bumili akong kamatis mga dre, no? Tsaka saging. Tapos, naalala niyo yung binili kong gamot. Ngayon ko lang babalikan. Sunday. Kailan ko ba binili yun? Uh, Wednesday, Thursday or Friday mga dre, no? But anyway, kunin ko na ngayon. Pag, pag prutas pala, pag titimbangin, hindi nyo pwedeng bayaran dito mga dre, no? Kasi wala naman silang timbangan eh.
Obligado doon ka sa cashier. Velasquez. How do you pronounce it? B? B? I don't know.
No, B. B is okay.
Yeah, B is okay, yeah.
Uh, no, B like uh, French.
Yeah, the boy. Boy or victory, right?
Uh, B, B boy. Okay.
Yeah.
Uh, but it's good.
Yeah, it's already paid, no?
You need uh, yeah, yeah, yeah. It's ready.
Yes, ma'am. Okay.
Uh, so uh, no, you will need to pay another time.
<laughs> No, I don't need that.
Just kidding. No need?
Yeah.
Okay. Thank you.
Thank you so much. Yeah, have a good day.
Nice day.
Okay? Okay? Lumalala yung ano ko mga dre, no? Araw-araw na hindi ako nakakainom ng gamot. Tsaka nakakapag-spray. Lumalala yung aking nararamdaman sa aking ilong. Baka biglang umatake ng malupit-lupit eh. Wala na rin pala akong dental floss. Kaya bili na tayo. Walang magandang dental floss dito, sa totoo lang. Puro ano, puro sablay. Kung hindi manipis, yung andudulas, yung hindi kumakapit yung tinga, yung ganun. Mahal pa naman ang dental floss dito. Oral B. Lulubat na lang ako, hindi pa nakakapili. Okay mga dre. Hanggang sa ulitin, dito ko na tatapusin itong video to. Video na to, maraming salamat sa inyo. Mag-ingat kayo palagi.
We don't have to start the day yet. I just wanna stay.